Ama namin sa langit, ipinagtatapat ko po na madalas akong tumitingin sa mga pansamantalang bagay para sa kagalakan. Ngunit ikaw ang aking pinagmumulan ng aking awit at ng aking lakas. Salamat sa aking kagalakan na nakaangkla sa iyo lamang. Kapag mahirap ang buhay, ipinapaalala sa akin na ikaw ay malapit, ikaw ay mabuti, at ikaw ay hindi nagbabago. Sa iyo, ako may saya na hindi maaalis ng mundo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.